Ay, wala nang pandesal. Naubos na.
Nadalian natin, nagpipigla si ano, Chinchin.
Bakit pinahuli ba sa kanya?
Siguro di siya inalagaan kagabi.
Kuhain ko na.
Wala siguro siyang kain, no? Simot siya ng simot.
Salamat.
Dito magkano, kuya?
330.
330 yan, kuya.
Kalaman.
O, dito na lang.
Yung doon sa pork chop, ay yung ano, magkano?
Liempo.
Ah.
Huwag na to.
Ah, dito na lang. Sarap pa to. Diba?
Ano pa, tawag
277.
Ay, 277 na yan?
Ito kaya sa akin. Ay, mamaya.
Ano gagawin natin?
Hawakan mo to. Ah. Dali!
Saan dito? 390. Tama isa?
Ha?
128 pala.
Ah, 1. O, be, o, dagdag mo, be.
Hindi na dyan daw.
Kuhaan mo lang, be. Yun na lang, malaki. Oh, yan na lang. Ay, yung malaki na sana.
Ayun na. 128.
Oh, yan na lang, kuya.
Wala akong takitang din.
Huwag na, ako na lang yan.
At saka yan, Rep, ito baka? Ah, ito isa.
Tara na.
Ah.
Dali, te. Ginagawa, ano, te, halika na. Almusal, dali. Yan, bili kami almusal. Huwag mo lang. Makita kami. Kita kami?
Mm.
Kaya, picture mo kami, picture. Hi, guys. Kaya, bili ka pansit, oh. Diyan ka lang, diyan ka lang.
King? Bye-bye! Uy, huwag mo hayaang makalabas.
Tara na, be. Halika, te.
Dali.
Spaghetti. 20-20 lang.
Ito ka pala bumibili, ma.
Ah, dalawang 20.
Hi guys, good morning.
Ay, morning po.
<laughs> Wow, naka-video ang breakfast namin ha. Oh, talaga naman.
<laughs> Dalawang.
Spaghetti ba?
Ah, dalawa. Dalawang serve. 20-20.
Akala ko inagaan si Sisi.
Isa na. Then, dalawang, bali dalawang, may sobra pa, di ba? Nagutom ka na. Opo.
Pala siya pinakain kagabi.
Kain yan kagabi, di ba?
Liligaw lang siguro siya, no?
Awa, manang tintin.
May ikaw naman maghawak siguro nag-ano na yan.
Huwag mo, te.
Maghawak ng ano. Gusto niya na sa'yo, ma.
Oh.
Ito lang po. Ito lang.
Ayan po.
Ligaw siguro yan. Malapit na eh. Sakay na unta ni Lolo. Pero na ano, buti sabi mo buhain. Kaya napigilan iligaw sa kuwa. Ma naman si Chin Chin.
Iangat mo, be. Doon ka nga, doon. Doon.
Wow. Vlogger ka ha? Shout out naman dyan.
Shout out daw. Salamat. Tara, be. Halina.
Oh, ito. Hindi ko nakalimutan, ha.
Ano, guys?
Uwi na tayo, ma.
Ay, ba pwede daan dito? Tara, guys. Ano na? What sa'yo? Gusto mo? <laughs> Oh! Ah.
Bye guys. Ay, saan guys? Alam mo dyan, isang tree. Ayan yun. Ano guys?
Kailangan sa 1 week, bibilan mo ng bago.
Guys. Ilang minutes na, Jen? Jen?
Hmm?
Ilang minutes?
7.
Ha?
7.
Guys. Uy, kawawa. Bakit di ano?
Sabi mo si Lola ma, ba't ano ha, walang may-ari yan ha.
Dala ko yung aso, guys. Uy! Bye.
Si Chinchin yan guys.
Kita namin si Chinchin, guys.
Buti nakita natin no. Malapit na akong iligaw yan sa kuwa.
Bakit kasi sinabi, hindi paalagaan?
Muntik na sa kay ni Lolo tapos iligaw pa sa
Kaya ako, tingnan mo ako, pupunta lang ako kung mayroon Titingin.
Tayo.
May dito sa dulo eh. Punta ka dyan, pag nagtatakbo ng cellphone mo, mabitawan mo. Yun na! Huwag kayo. Ayaw, mabilis naman ako tumakbo. Huwag ka nga dyan! Panalo na.
Dalian mo kay Miss House.
Magawa ng bayan natin Kalupa, may magawa dyan. Isang bata kaya lupa dyan.
Kawawa naman yung aso.
Ba't di kaya siya magpiglas sa'yo, ma?
Bakit tayo dala ni Tatay baka hindi ita-adapt to? Ito.
Akala ko binigay mo yun.
Di ka namin dun eh.
Baka hindi kinuha, baka nilabas nila. Hayaan mo na. Ba't kinuha mo pa?
Ano ko nasa likuran ko na. Nakalakad ako na tumawa na.
Baka hindi kinuha nung pinag-anuhan niya yan. Kaya binalik.
Kawawa eh.
Hayaan mo na.
Nasa ano ko na, sa puwitan ko na eh.
Kawawa siya eh.
Bubuntot eh.
Ano siya oh. Na muta-muta.
Sa atin na lang kasi yan, binibigay-bigay pa.
Oh. Oh guys, dito na kami sa bahay. Bye-bye na tayo.
Hawakan mo.
Bye-bye. Hawakan mo, te.
Hawakan mo.
Bye-bye.